Mal, paki-translate nga to sa Tagalog kasi ikaw magaling din sa Tagalog eh.
Ano yun?
Ano? Anong Tagalog ng where are you?
Nasaan ka?
Ah, yung I don't know.
Hindi ko alam.
Ah, sige, sa iba na lang ako magtatanong.
Kasi baka magtatanong, sinabi ko na nga hindi ko alam.
Kaya nga, sa iba na nga lang ako tatanong kasi nga hindi mo alam.
Ay, ang bobo. Hindi ko nga alam.
Ay, kaya nga, sa iba na lang ako magtatanong kasi nga hindi mo alam, hindi mo alam.
Ay, ang kulit naman. No. Ang sabi ko, hindi ko alam ang Tagalog sa I don't know.
Oo nga, sa iba na nga lang ako magtatanong.
Hindi ko nga alam.
Kaya nga, doon na lang ako sa iba magtatanong kasi hindi mo alam.
Ay, ano ba yan? Doon ka na lang sa iba magtanong. Hindi ko nga alam ang English ng I don't know.
Ay, kaya nga, hindi ko na, eh, sa iba na nga lang ako magtatanong kasi hindi mo alam.
<laughs>
Ang kulit mo rin eh. Oo na nga, sa iba na lang.
Ginagaw ka na. Sa iba ka na magtanong. <laughs> Sa ulo.